Sa pamayo kan mga bareta, drug den operators, timbog sa Paracale, Camarines Norte, mantang tulong babaye, arestado man sa buy-bust operation sa Sorsogon. Motorista gadan kan mabunggo ning hauler truck sa Camarines Norte. Saro pang motorista, gadan man kan mawaran subot ning preno ang sarong truck sa Sorsogon. Oplan Baklas kontra illegal campaign materials, nagpapadagos, mga nasampulan sa Bicol, dikit pa sana sigun sa COMELEC. Asin, Health asin Social Services, iuupreser na kang BU Alumni Identification Card. Maray na hapon, Lunes, Oktubre 23, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, mga nasampulan sa Oplan Baklas kontra illegal campaign material sa rehiyon. Dikit pa sana sigun sa Commission on Elections. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Ikinaugma ni Commission on Elections Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa nakadikit sanan mga nababaklas nindang campaign posters puon kan magsikad ang nationwide simultaneous operation baklas kan saindang komisyon. Sabi niya, saro sana ining indikasyon na pigsusunod kan kadaklan ng mga aspirante para sa barangay asin Sangguniang Kabataan elections ang mga panundan na saindang piglatag lalo na para sa pangangampanya. Oktubre 20, kan punan kan komisyon ang Oplan Baklas kung sain nakatuwang ninda an kapulisan, Provincial Environment and Natural Resources Offices, Department of Environment and Natural Resources asin Department of Public Works and Highways.
Congratulations sa mga nangangampanya, sa mga kandidato natin kasi masunurin sila. Ang usual na violation lang nila is hindi sila sumunod doon sa requirement na dapat ang posters nila, aside from compliance sa size, eh dapat may nakalagay kahit maliit lang, "This political ad is paid for by or for," pero hindi nakalagay. So yun is considered pa rin na unlawful.
Katakod kaini, nangapodan liwat si Valesa lalo na sa mga suportadores kan lambang kandidato na sumunod na sana sa mga designadong common posters areas para dai na masampulan pa sa nagpapadagos na Oplan Baklas.
Kasi meron pa rin nakakalimot. I think yung mga kandidato is kailangan nilang i-remind yung kanilang supporters. Kasi malamang hindi naman sila lahat ang nag-post nito. I-remind nila yung kanilang supporters na sa tamang lugar i-post po ang mga posters na to, which is the common poster area or private property as long as may consent ang may-ari.
Mientras tanto, nakatambak naman ngunyan sa mga designadong lugar kan COMELEC ang mga nabaklas na illegal campaign materials para sa magkakanigong proseso. Madurar an Oplan Baklas sundo sa Oktubre 28, mantang sa Oktubre 29 asin 30, maigot naman na ipagbabawal kan komisyon ang pangangampanya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Lampas ang gatos mil pesos na kantidad ng shabu, na-recover sa duwang magkasuhay na operasyon sa Sorsogon asin Camarines Norte. Onseng embuelto sa paggamit asin pagpapalakop ng shabu. Arestado. Uyang report. Dai na nakapalagpas sa otoridad ang tulong babaeng tulak ning droga sa ikinasar na buy-bust operation sa Barangay Aquino, Bulan, Sorsogon, alas 7:10 ning banggi kang nakalihis na Sabado, Oktubre 21. Na-recover sa tulong sospek an apat na silyadong plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na nagkakantidad 60 mil pesos ang street value. Apwera sa droga, nakumpiskar man ang sarong 500 pesos asin iba pang drug paraphernalia. Naging matarayumpo naman ang operasyon dahil sa pinagsarong pwersa kang Bulan PNP sa pangenot ni Police Lieutenant Colonel Berhil Bibat, PDEA Sorsogon, Police Drug Enforcement Unit Sorsogon, asin Regional Mobile Force Battalion Bicol.
Pero pag drug pusher po na actively engaged sa pagbebenta ng illegal na droga, ang intervention po natin dyan is magka-conduct tayo ng anti-drug operation. Or di kaya, kung sumuko na itong mga drug pusher, na gusto nila magbago, ipapasok po na natin sila sa Reformation Center, yung tinatawag namin na Balay Silangan.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Bulan Municipal Police Station ang mga sospek. Sa Paracale, Camarines Norte naman, alas 4:24 kasudmang hapon, kan sakyadahon man kang otoridad ang sarong drug den sa Barangay Bagumbayan na nagresulta sa pagkakaaresto kang walong individual na embuelto sa paggamit asin pagpapabakal ng illegal na droga. Binisto ang mga naarestar na sinda Ruel Erwin Rascubas asin Marilyn Lorente asin anom pang persona na dai na pinangaranan pa matapos na maaktuan na nagpapat session sa laog kang nasambit na drug den. Na-recover naman sa posisyon kan mga sospek ang nagkapirang plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 15 gramo o 102 mil pesos ang street value. An onseng nagkadarakop sa magkasuhay na operasyon ang naatubang ngunyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Pinaka-primerong Medical Assistance Information System na makakatabang sa pagpagian asin pagparika sa trabaho kang social worker sa rehiyon, nakatalaan ilunsar kang Department of Health Bicol, Center for Health Development. Detalye sa report ni May Arango.
Planchado na ang pinakaprimerong Salud Bicolnon Medical Assistance Information System o SB MAIS kan Department of Health Center for Health Development o DOH Bicol CHD. Ini matapos ang 2 bulan na pagpreparar asin mga pag-aadal kan departamento sa bagong sistema kung saen nakatuwang ninda sa pagdevelop kaini ang Strategic Health Assistance Management Unit o SHAMU asin ang Department of Information and Communications Technology o DICT. Sigun kay Jessa Harilla, Regional Medical Assistance to Indigent Patient o MAIP Coordinator kan DOH Bicol CHD, mano-mano ang pigigibong pag-record kan mga social worker sa kada hospital sa mga pasyenteng piga-asistiran ninda. Kaya saro sa pinakamayor na obheto kang SB Mais, iyo an mapadali ang reporting, recording, asin monitoring kan mga social worker sa medical assistance na pigtatao sa mga tios na pasyente.
So yung SB Mais, ma'am, is a web-based application. So through the internet, they can access the information system. They would log into the system to encode yung kanilang assistance na binibigay sa mga pasyente.
Sa maabot na Nobyembre 10, opisyalmente ining ilurunsar kan departamento. Alagad apwera kaini, magkakaigwa man sinda nin orientation asin training sa 80 partner nindang health facilities.
So to all our hospital partners, the SB Mais was developed in response to their clamor for a more efficient reporting of our program accomplishment. So rest assured, we're doing everything we can to make this as user-friendly as possible towards the improved service delivery po sa satuyang mga Bicolanos.
Anom naman na hospital sa rehiyon ang napili kan DOH para maging pilot testing kang SB Mais. Kabali digdi ang Legazpi City Hospital, Camarines Norte Provincial Hospital, Sorsogon Provincial Hospital, Esteves Memorial Hospital, Tanchuling General Hospital, asin Jaime B. Berces Memorial Hospital. Sa Enero 1 sa masunod na taon ang full implementation kan Salud Bicolnon Medical Assistance Information System. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwa gadan, duwa irido, sa duwang magkasuhay na diskwido sa Sorsogon asin Camarines Norte. Mga libreng serbisyong ihahatod kang BU Alumni ID Card. Aramon, asin, piling PWD sa Tabaco City. Natawan ning libreng wheelchair kan Ako Bicol Party List. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Lalaki gadan kan mabunggo ning truck ang pigmamanehong motorsiklo sa Camarines Norte. Mantang gadan man ang sarong lalaki, kan mabunggo ning truck ang nakaparadang bus sa Sorsogon. Uyang report. Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang sarong motorista. Makalihis na mabangga kang kasabat na hauler truck sa tinampong sakop kang Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte. Mag-aalauna ning maagahong kasudma, Oktubre 22. Sigon kay Police Staff Sergeant Joy Cortez, tagapagtaram kang Basud Municipal Police Station, gikan ang hauler truck sa Naga City, asin pasiring sa direksyon kang Daet, Camarines Norte, kan kaunong kaini ang ibong na linya na nagresulta sa pagkagadan kang biktima. Binisto ang driver kang hauler truck na si Froilan Bale, 29 anyos, mantang ang biktima, iyo ang 19 anyos na si Earl Lawrence Cabeles E. Caspe, kan Barangay Mambungalon, Mercedes na pigbabaybay ang direksyon pasiring sa Naga City. Pigpurbaran pa kutang idara sa ospital ang biktima, alagad binawian man sana ning buhay.
Malaki po yung naging pinsala at makikita dun sa pinangyarihan ng aksidente ay punong-puno po ng dugo. Po yung ulan during ganyang oras, mga 11 to 1 a.m. po. So, walang puknat po yung ulan. Siguro magsitila lang ay bahagya, ano po, pero patuloy po yung pag-ulan. So, siguro po yung kalsada natin ay medyo madulas at madilim po sa areang ito.
Pa man nagkakaigwa nin pag-urulay ang nabayaang pamilya kan biktima dangan ang sospek. Alagad posibleng kasong reckless imprudence resulting to homicide an isaangat na asunto kay Bale.
Siya po ay na-inquest na kahapon. So, nasampahan na po siya ng kaso. Ngayon po, di ko lang po masabi pa kung agreement yung i-offer ng kabilang panig.
Sa Matnog, Sorsogon, gadan man ang sarong motorista kan madamay sa nangyaring diskuido sa tinampong sakop kan Barangay Hidhid, alas 7:30 kasubanggi. Sigon sa Deputy Chief of Police kan Matnog PNP, na si Police Captain Jonathan Hapa, nagluluwas sa saindang investigasyon na mantang pigbabaybay kan 37 anyos na si Bon Jovi Perez ang pakurbadang porsyon kan nasambit na tinampo. Nawaran ini nin kontrol sa manibela, rason ngani maokupar kan ang ibong na linya, asin mabangga ang nakaparadang bus sa gilid tinampo, kung sain nasa likod man kan bus ang nagadan na motorista na pigdeklarang dead on arrival. Mantang lugadan man sa pangyayari ang driver kan bus, asin saro kaning pasahero na tolos man na naidalagan sa ospital.
Sa kasamaang palad naman, may nakabuntot rin na isang motorsiklo sa may likuran ng Ilabil. Kaya gawa ng impact, pagbunggo ng truck doon sa Ilabil, nahagip din ng motorsiklo sa likuran ng Ilabil at naitapon itong motorsiklo doon sa may gutter ng kuan, ng daan.
Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan Matnog PNP si Perez para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon, mantang pighahalat pa kun magkakaigwa nin pag-urulay ang ambos lado.
Bali po tatawid ito, galing po ng Maynila ito, tatawid po na Allen, papunta din sa Samar. Halos ang mga laman po nito yung mga big order, order Shopee.
Katakod kaini, liwat na nangapodan ang otoridad sa mga driver na magtag-ingat sa pagmamaneho, ngani makaibitar na may madanyaran na buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Health asin social services, pig-oopreser naman kan BU Alumni ID Card. Iba pang benepisyo sa mga maabil kani. Aramon sa report ni Carmelo Balya.
Nagkapirang administrasyon naman an uminagi poon kan magkaigwa nin Bicol University Alumni Identification Card. Alagad ngunyan na taon, bako na sana daa ini simpleng alumni ID card na pwede sanang gamiton bilang secondary ID. Ngunyan kaya, may mga nakapalaman naman digding health and social services na pwedeng aprobetsaran bako sana kan mismong alumni, kundi magin kan saiyang dependent. Sigon sa presenteng pamayo kan BU General Alumni Association Incorporated na si Engineer Deva Robregado, ininguha nanggad ninda na mai-upgrade na an BU Alumni Card para makapagtao nin mahiwas na serbisyo sa komunidad, Sa tabang naman ni Senator Bong Go na saro sa mga health advocates sa nasyon. Sabi niya, planchado na ang Memorandum of Agreement asin target na ining mapirmahan antes matapos ang presenteng taon kan labang stakeholders, non-government organizations asin ahensyas kan gobyerno.
Hindi lang siya basta card. Nakukuha ka doon, ito BU Alumni Card. Ito ay mayroong mga benepisyo.
150 pesos ang bayad ngani makapag-avail kan alumni ID card. Ang magugunong pondo naman, masentro sa nasubuot sa indang scholarship program, kung sain ang kwalipikadong graduating students ang napiling mabenepisyaran.
Sunod namin, mabigyan ng mga scholar. Alam mo naman dyan sa Bicol University na kahit isa state university na wala naman tuition na, pero but then meron pa rin hindi nakakapagtapos sa pag-aaral. So itong alumni ID, yung mapupunta lang yung payment niya para dun sa scholarship.
Kung dati sarong taon sana ang validity kan BU Alumni ID, pigiinguhan naman daan ninda ngunya na mapakinabangan ini kan sa indang mga miyembro sa laog nin 10 taon.
Ginagawa namin ngayon, sa sunod na board meeting namin, pag-uusapan namin kung pwede nang gawing 10 years yan. Oo, kasi di ba yearly yung existing natin na alumni ID. So pag-usapan namin kung ilang years yung expiration niya. Kasi yung pagiging president is only 2 terms eh. So 2 years, 2 years lang eh ang ano ko, yung term ko.
Sa mga mawot na mag-aprobetsar asin plano mag-walk-in, magpasiring sana sa indang opisina sa BU Main Campus kataid kan College of Arts and Letters Multipurpose Building. Bukas sinda poon alas 9 nin aga hasta alas 4 nin hapon. Asin sa laog ninda mababa 10 minuto, i-release na ang alumni card. Pipwede man na mag-apply online sa paagi nin pag-email, mantang ang bayad sa oras na ipipick up naman ang ID card. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
10 piling Tabaqueño na may kaninan sa paglakaw o nadidipisilan sa paglakaw dara kan pig-iindang helang, natawan ning wheelchair kan Ako Bicol Party List kan weekend. Detalye sa report ni May Arango.
Maabot sa 10 persons with disabilities asin senior citizens ang maswerteng natawan ning libreng wheelchair kan Ako Bicol Party List kan nakaaging Sabado, Oktubre 21 sa Tabaco City. Saro sa mga benepisyaryo, ang duwa sa tulong aki ni Nanay Regine kan Purok 1, Bantayan, Tabaco City. Kung sain nagpahayag ini nin dakulang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Dai na daa kaya sinda mapapagal na mag-alsa lalo na sa mato ang aki ninda tuyong may klase.
Asin bawas naman daa ini sa gastuson ninda, urog pandugang pa sa mga pigagastusan ninda an mahal na bulong para sa medikasyon kan duwa nindang aki na PWD. Istorya niya, taong 2018 kan madiagnose si Angel, 10 anyos. Asin Zid, 6 anyos, nin hemophilia o pagdurugo sa joints o kasukasuan. Rason para dai an mga ini makalakaw nin matanos, mantang si Zid na diagnose man nin autism.
Siyempre ho, sa mga tumulong sa inyo ho, sa nagbigay, lalo po sa Ako Bicol po, na meron na ho siya nagagamit. Kasi since malaki na, nasa 35, 38 kilos na nga po siya, <laughs> hirap po talaga pagkakarga. Kaya kailangan ho ano talaga, ayan, may sarili siyang wheelchair. Tapos malaking bagay ho na magandang klase ho talaga.
Nag-okay na po ang ano ko, ang pakiramdam ko po kasi mas nakagalaw po ako ng nakaupo lang po. Tapos mas madali po ako nakakagalaw din. Salamat po sa wheelchair po at sa tulong po ng lahat niyo pong nagawa. Ano po kayo, maraming tulong po kayo sa mga ibang bata po na naka-disabled po.
Natawan man nin wheelchair an 94 anyos na ina ni Sahandi Almonte kan Purok 2, Barangay San Juan na si Lola Joaquina. Istorya niya, poon kan mabari an walang balakang ni Lola Joaquina, siya na ang nag-aataman kaini. Mapagal daa sa parte niya an pag-alalay, urog pang may edad naman daa siya. Kaya dakula nanggad ang katabangan sa sainda an wheelchair.
Gusto kong sabihin sa kanya, sa'yo, Congressman, napakalaking tulong ang binigay mong wheelchair sa gurang ko. Saka maraming maraming salamat sa provide na wheelchair mo sa kanya. Kung hindi dahil sa'yo, Chair, Congressman, medyo mahirap.
Si Tatay Rodito, 48 anyos, kan Barangay Fatima, saro man sa natawan nin wheelchair. Istorya niya, bigla na sanang dai siya nakalakaw, huli sa komplikasyon dara kan pigmamating kamatean.
Maogma po na igwa po kaining nakua, ta kun masabas-sabas man ako, igwa lamang po ki magamit. Dati po arog kaini, di ako nakapabaybay, di ako nakapabaybay, ta di akong lunadan. Dai pa kaya kaini sa padyak, dai pa ako makalunad, makulogon pa digdi sa likod ko. Kaya iyan, maugmaon, arog kaini igwa ko kaining nakuang ano, wheelchair. Kaya magayon.
Mientras tanto, ipinahayag man ni Congressman Jil Bongalon kan Ako Bicol Party List na an free wheelchair program parte kan Medical Assistance Program kan partido, na kun saen ang katuyohan kaini na matawan nin tabang an mga senior citizens asin persons with disabilities na daing kakayanan na magbakal nin sadiring wheelchair.
Naging posible man ang programa sa pigdonar na 80 free wheelchair kan Children International Incorporated asin free wheelchair mission na pigdistribute sa anom na probinsya kan rehiyon.
Yung gusto po na mag-avail or maging beneficiary nitong wheelchair, pwede po kayo pumunta sa opisina ng Ako Bicol Party List at magpalista lamang po ng inyong pangalan o kaya ng intended beneficiary, sapagkat by the time na maka-receive ulit tayo ng mga wheelchairs galing sa Children International, ay bibigyan natin, no, based on the listings na nakalista ho sa record sa atin sa office.
Katakod kaini, pigsiguro kan kongresista na dai mapundo ang partido sa pagtabang asin kadakol na programa pa ang partido na pwedeng aprobitsaran kan mga Bicolano. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 63 dias na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!